Ang tagumpay mo ay magsisimula sa bawat araw mong tagumpay. Daily success counts. Magandang buhay Pilipinas! Magandang buhay mga ka-okay! Hindi ko na pagtatagalin yung ating video sa araw na to kasi uh, ito ay napaka-importante at alam kong malaki ang maitutulong lalo na sa ating mga kabataan. Kaya sana ay manood kayo, panoorin nyo itong video na to hanggang sa huli. Papaano ba talaga magtagumpay? Diba? Lahat naman siguro ng tao gusto magtagumpay. Ha? Walang nangangarap na maghirap pagdating ng araw. Lahat tayo ay uh, nangangarap na maging asensado lahat pagdating ng araw at maganda ang buhay. Diba? At alam nyo ba na yan din ang gusto ng Diyos para sa atin? Sabi sa Jeremiah twenty-nine eleven, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plan to give you hope and a future." Diba? Napakaganda nun, ha? Balikan nyo yun, ha? I-meditate nyo yun. Balikan nyo yung, yung word na yun. Napakaganda nun, diba? Anong plano ng Diyos sa atin? Bigyan tayo ng buhay, ah, ng kinabukasan, ng maayos na buhay at kinabukasan. Diba? Yun din ang gusto kaya hindi na tayo mahihirapan na magtagumpay kasi yun ang gusto ng Diyos sa atin. Yun ang gusto natin, yun din ang gusto ng Diyos sa atin. Kaya lahat tayo gusto magtagumpay. Ngayon, papaano ba? Okay, ah, mahigit apat o limang buwan na rin tayong nakatenga, medyo nakatenga lang sa bahay at hindi tayo masyadong makalabas. Kumusta ka na? Ano ang naging, ano ba yung mga naging accomplishment mo? Ah? Pag-usapan natin yung pera mo, yung kabuhayan mo, yung skills mo, yung knowledge mo, ah, yung, uh, yung lakas ng katawan mo, at yung body posture mo. Ah, ano nangyari? Ah, maaring ikaw ay bigo, pero wag na nating pag-usapan yan. Nakalipas na yan. Ngayon, eto na. Simulan natin na magtagumpay. Simulan natin ngayon. Kaya eto, pa- makinig kang mabuti. Paano ba talaga magtagumpay? Eto yung first step, ha? Set your goal. Kailangan magkaroon ka ng goal, ng layunin sa buhay mo. Dahil pag wala kang layunin, ha? Ito ang napakalaking problema sa maraming kabataan sa ngayon at sa mga taong naghihirap. Ha? Kasi wala silang layunin, wala silang goal sa buhay. O ano nga naman ang ano nga naman ang ang reason para magpursige, magsipag, magsikap, eh wala namang layunin. Kaya yung goal mo, yung layunin mo, yun ang magiging guide mo para ikaw, uh, uh, yun ang isang susi para ikaw ay magtagumpay. Kaya the first step is set your goal.
Pangalawa, para ka magtagumpay, eto, start. Simulan mo na. Yun ang isang nagiging problema natin. Ang tagal nating magsimula. Ha, pinapabukas-bukas natin ang mga pagkakataon, inuubos natin ang oras. Ha, kailangan mo nang simulan na ngayon na. Start your success in the very first day. Anong gagawin mo? Magplano ka, maglista ka. Ano ba yung mga layunin mo sa buhay mo? Sa katawan mo, sa pera mo, sa kabuhayan mo, sa kaisipan mo, sa mga nalalaman mo. Ilista mong lahat yung layunin mo, ha? Simulan mo ang araw mo sa unang-unang tagumpay. Third step, keep on being successful every day. Kailangan dapat bawat araw ikaw ay nagtatagumpay. Kailangan ikaw ay consistent. Ah, daily success counts. Napaka-importante nun. Ah, na kailangan sa bawat araw ay meron tayong pagtatagumpay. Kaya humanap ka ng tagumpay mo sa bawat araw. Gumawa ka ng tagumpay mo sa bawat araw. At imagine mo, pag nagawa mo yon in a, in a year, three hundred sixty-five. Kung meron kang three hundred sixty-five na tagumpay, imagine mo, di ba? Palapit ka ng palapit sa layunin mo na magtagumpay. Di ba? Kaya napaka-importante nun. Patuloy kang magtagumpay araw-araw. Pilitin mong magtagumpay araw-araw. Ngayon, kung hindi ka umabot sa three hundred sixty-five, palagay natin naka three hundred pa lang. Naka three hundred ka lang in a year. Okay lang, at least nandun ka pa rin. Ha, malapit ka pa rin sa pagtatagumpay. Ayun, di ba? At isipin mo rin, kung ikaw ay wala kang gagawin, kung hindi ka kikilos, kung hindi ka magtatagumpay, ha? three hundred sixty-five din na wala kang mga pagtatagumpay, wala kang ginawa, ano mangyayari sa'yo? Ha? Kahirapan. Kahirapan. Dahil ang tadhana hindi nagbibiro. You will reap what you sow. Aanihin mo kung anong itinanim mo, at kung wala kang itinanim, wala ka rin aanihin. Mga kabataan, babae at lalaki, at yung mga kababayan natin na medyo naghihirap, napakalaki pa ng pag-asa kung ikaw ay kikilos na ngayon at tatanggapin mo yung challenge ko na magtagumpay. Ah, ako, ano ang tagumpay ko? Ah, marami akong na-train na mga bata, marami akong nat-, napangaralan mga bata, nakapag-aral, natuto ng sports, nakapag-aral sa college, ng libre, nakagraduate, ang dami na ng mga kabataan na yon. Tropeyo, medalya, yan ang accomplishment ko, yan ang tagumpay ko. Pero sa pera, sa material na bagay, hindi pa ako masyadong tagumpay. Kaya patuloy akong nangangarap na umunlad. I want more kasi gusto kong lumawak ang aking resources at makatulong pa sa ibang tao.
Yun ang aking layunin, kaya patuloy ako naisip kayo, ah, medyo mga bata pa kayo, marami pa kayong panahon para umangat sa buhay, kaya napakalaki pa ng pag-asa nyo. Kung ako nga na medyo may edad na yung nangangarap, dapat ganun din kayo, mas lalong higit kayo. Kaya ito yung challenge ko, ha? Yung ah, magtagumpay ka araw-araw. Ano bang ibig ko sabihin magtagumpay ka araw-araw? Ah, yung mga bagay na magkaroon ka ng accomplishment araw-araw. At ito ang challenge ko. Ilista mo yon. Lista mong isa-isa. Ha? Bawat araw, lista mo kung ano yung mga nagawa mo. At kung wala ka nagawa, ilista mo rin. And then after three months, evaluate mo. And then uh, three months, three months, three months, and then one year, evaluate mo. At tingnan mo kung merong improvement o development para maabot mo yung pangarap mo. Ayun. Ah, bakit ko to sinasabi sa inyo? Kasi alam nyo, mga kabataan, ah, hindi habang panahon ay kayo ay nakadepende. Ah, hindi pa habang panahon ay pakakainin kayo at aalagaan, aalalayan ng inyong magulang. Darating ang panahon, kayo ay tatayo sa sarili ninyong paa. At kung kayo walang pangarap, kung kayo ay hindi magtatagumpay, ano ang mangyayari sa inyo? Ah? So, darating ang panahon na ikaw ay, uh, darating ang panahon na ikaw ay magkakaroon ng pamilya. At ano mangyayari sa pamilya mo? Ayun. Pangalawang bagay kung bakit ko sinasabi sa inyo, tumingin ka sa paligid, manood ka ng T V, makinig ka sa radyo ng mga balita, makikita mo na napakaraming mahirap sa paligid. At ito, tandaan mo, pag hindi ka nangarap, pag hindi ka nagsikap, pag hindi ka nagtagumpay sa bawat araw, tandaan mo, magiging isa ka sa mga taong naghihirap na napapanood mo ngayon. Kaya yun yung challenge ko. Sana ay tanggapin nyo yung challenge ko na ito ay challenge na para magtagumpay at umangat sa buhay. Ayun, maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y meron kayong natutunan at huwag niyong kalimutan na i-share yung ating video. Ah, mag, ah, mag-subscribe and click the notification bell. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli, abangan nyo. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.